Magandang hapon, mga idol, mga sangkay, mga kaibigan. Oras na naman ng pakain ng ating mga manok, ating mga alaga. Yan nga palang nasa kulungan na yan. Seleksyon ko yan, pito. Ganyan gumawa ng kulungan, pito ha. Yan, seleksyon ko yan sila. Oh. Bakiki, bulik, alimbuyugin, bulik uli, talisayin, dalawa, bulik. May mga andyan mo, bata pa yan. Ayan o, baka gusto nyo bilhin to, pito na ito. Nasabi ko lang dyan, hindi native, hindi Bisaya, hindi payat, hindi mataba. Pero dadalhin kayo sa tagumpay. Yung mga klase ng mga alaga kong ito. Yung sa mga nakakaluwag dyan. Ayan, 50 mil. Pito. Maganda katawan yan. Kapag nasiyahan pa ako sa presyo nyo, eh, nasunod yung 50 mil na pito. Isama nyo na pati kulungan. Nagkandahirap ako sa paggawa ng kulungan na yan. Yung kung talagang kursunada nyo, isama nyo na pati kulungan. Ayan. Yung sa banda rito, pinakuli parang bakiki tawag na dito, tapos balaw, bulik, limbuyugin. Tapos yung isa, yung hindi yan talisayin talaga, bulik. Yung nasa banda ron na dalawa, talisayin, yung dulo, bulik. Ayan. Meron ako ditong mga parang kanawain na yellow leg.
Medyo kasi kailangan ko kasi ng kapital mga idol. Idaragdag kong puhunan dun sa aking sari-sari store. Yun lang kasi akong sari-sari store ko ang pinagkukunan ko ng pang araw-araw na ginagamit sa bahay. So ito, i-release ko talaga ito. Dun sa mga nakakaluwag ano. Eh, dun sa mga big timer kasi ano eh. Grabe yung mahal ng manok nila, 200,000 isa. Pero may bumibili pa rin. Grabe ano. Dun sa akin ay small time lang to, backyard. Pero garantisado yung ano nito, lahi. Masisiyahan ka sa resulta. Oras na kondisyon mo ito, mga ito. Kasi yung tatay ng mga yan, eh, nakarating na sa rurok ng tagumpay. Alam nyo kasi mga idol, nung araw wala akong talisayin dito, lahat pula. Pero dahil kursunada ko magkaroon ng balaw, o yung bulik ba, bumili ako dito ng bulik. Hindi naman kataasan yung bloodline niya. Kursunada ko lang yung kulay niya. Kaya binili ko yung bininta rito. Yun ang naging simula. Nagkaroon ako ng mga bulik dito. Iba-ibang klaseng bulik dito, mga idol. Ayan o. Iba-ibang klaseng bulik meron ako dito. So yun. Ang purpose ng aking pagbinta dito mga idol, kaya ako binibinta ito, pito na ito. Masisiyahan kayo sa katawan nito. Sabi ko nga sa'yo, hindi payat, hindi mataba. Hindi native, hindi Bisaya. Pandagdag ko lang po. Kasi alam mo mga idol, sa sari-sari store, para ka lang ng empleo niyan. Ay, maliit lang naman yung puhunan ko dyan. Nasa 15,000 lang yung puhunan ko sa sari-sari store ko. Kaya maliit lang talaga. So gusto ko nang dagdagan yung puhunan para medyo madagdagan din yung aking income. So ito mga manok na ito, bibinta ko dun sa mga nakakaluwag dyan, dun sa mga umaapaw siksik liglig na yung mga laman sa pitaka nila. Di ba? Yung mga excess na pera lang sa kanilang pang-araw-araw na pangangailangan. Binibenta ko ito. At masyado nang marami. Isa rin yan, kaya ko ba nagbibinta o kaya nagbibinta ako sa mga bumibili dito. Marami na nakabili dito mga idol, yung mga nauna dito, nabili na. Kaya naman naibinta ko ng maaga yun, wala pa siyang taon, 8 months, 9 months pa lang. Kasi nga, para mag-survive din ito mga ito. Kasi sisiw pa ito noon. Ganun lang ginagawa ko. Eh ngayon, meron na naman akong sisiw na inaalagaan, so i-release ko na naman ito. Ganun lang ginagawa ko para mag-survive yung mga sisiw, yung mga panibagong pisa, malagaan ko rin. Kaya ko binibenta ito mga ito. Ayan, yan yung mga inahin ko rito. Ayan. Dalawa lang actually inahin ko rito, itong itim, ito, at saka yung brown. Ayan o. Ayan, yan ang inahin ko, tsaka ito, itim. Yan. Yung iba dyan, mga anak na lang nila yan. Ayan. Ayan, may bago ako isang brown na yan, na blue legs na yan. Tsaka yung bulik na ano yan, bago yan dito. Galing sa farm yan, bigay sa akin. Ayun, isang itim na yan, anak na lang yan. So dalawa lang talaga yung inahin ko dito na inikot-ikot ko lang. Yung breeding, crossbreed, crossbreed lang. Yung anak sa inay, ganun lang, binabalik-balik ko lang yan. So ito ang pinipicture ko sa inyo talaga. Itong pito na ito. Ito talaga yung release yan. Sa katawan, hindi kayo maargabyado sa katawan. Mula pagkasisiw, mataba na yung mga. Ayan o. Ayan ang una, inahin ko dito, isa. Ayun, yung itim. Ito, mga bago na lang ito. 5 months yan. Marami ako ditong tinali na 5 months. Meron din ako dito ngayon, oh. Bago yan mga idol. Yung mga blue fish ko na ito, bago ito. Ayan, oh. Anak ng itim yan. Anak ng itim.
Dagdag puhunan lang sa sari-sari store ko. Kaya ko nire-release itong <clears throat> gusto nyo, isama nyo pa kulungan. Ayan. Pinagtiyagaan kong gawin yung kulungan niya kahit masakit ang baywang ko. Yung tatlo niyan, magkapatid, yung sa banda doon. Tatlong magkasunod, magkapatid yan. Itong sumunod na dalawa. Yan. Yan. Magkapatid din yan. At saka yun. Dalawa sa dulo, magkapatid yan. Yan. Bago kong blue face. Para mag-survive ang mga to, binta muna ng pito. 50 mil. Ayan o, dami kong bagong sisiw. Oh. 16 piraso yan, sisiw na yan. Kailangan mag-survive itong mga ito. Diba? Kaya magre-release tayo na. Actually, yung binibinta ko na pito na yun. May 8 month, may 7 month, may 9 month doon. Yun. Gagawin kong breeder na bulik. Pang-apat na generation bulik na yan, mga idol. Kaya gagawin ko siyang barako. Mga nakakaluwag-luwag sa buhay dyan, oh, tulungan nyo ko. Yung mga kapwa ko vloggers dyan, shout out sa inyong maluwag-luwag na bulsa dyan, baka puno na. Kunin nyo na to, oh, pito. Bilhin nyo na, puntahan nyo na rito sa Carigara, Leyte. Sama nyo na kulungan kung gusto nyo. Ano? Pito. Sige, mga idol, yun lang muna. At medyo umuulan-ulan ngayon. Sana ay mapansin nyo ito. Kailangan ko magdagdag ng puhunan sa aking sari-sari store. Ayan. Hindi native, hindi Bisaya, hindi payat, hindi mataba. Normal lang lahat yan. Katawan okay naman. Okay. God bless sa inyong lahat, mga sangkay, mga kaibigan. Idol, bye-bye. God bless sa inyong lahat. Bye-bye.